Ito yung magandang klaseng gagamba na panglaban talaga.
Ah,
Baka wala sa'yo niyang lalaban once na, oo, pusta, kahit, kahit magpusta ka ng ten thousand nito, tatakbo yung kalaban mo nito.
pag ganyan yung gagamba mo. Naku, kakaiba nga. So, ganun kalupit yung gagamba ng klase na yan.
Hmm, ibang klase kasing gagamba to.
Ano naman tawag ng klase ng gagamba na yan? Kanina, guray-guray, no?
Ah, oh, kulay ano to, kulay puti na may ano, may diamond sa ulo.
Hmm. Ibig sabihin, pag may diamond sa ulo, matatapang.
Matatapang, oh.
So, hindi ka manghihinayangan pumusta ng mga...
Oo, tignan mo maigi.
Oo nga eh.
Laki. At saka mabalahibo siya, oh, tignan mo, maigi.
Oo nga, babalahibo yung ano, no?
Hmm, balahibo yung gagamba.
Naku, ibig sabihin, matapang pala pag may ganyan.
Oh, matapang yan, oh. Pagalawin ko ah. Yeah, pagalawin ko ah.
Sige, sige, sige. Sige, sige.
Tignan mo ko, kung gaano kahaba yung galamay nito.
Naku.
Once na lumaban ka dito, tatakbo yung kala kalaban mo dito. O, tignan mo, maigi.
Ganun. Naku. Malupit nga, no?
<laughs> Tignan mo maigi kung gaano kalaki yung ano, at saka mabagal yan mag ano, maglakad.
Naku, kakaibang ang gagamba.
Pero once na lumaban yan, maliliksi yan.
Ah, oh, ganun pala yan.
Oo, tignan mo, maigi, yan oh, mahaba yung galamay.
Oo nga eh. Ah, ganun pala yung sekreto pag ano.
Oo, ganun yun. Tago ko yun mamaya, tapos bukas ila ilaban ko.
So, ibig sabihin, pupustaan mo yan. Mga magkano naman ipupusta mo dyan, boss?
Oo, eh, kung mayroon akong malaki-laking budget, ilalaban ko talaga to bukas.
Sa tingin mo, mga ilang percent mananalo yan, boss?
Eh, one hundred percent talaga to.
one hundred percent?
Oo. Basta isang beses lang ilaban.
Ah, bakit naman?
Tignan. Eh, kapag maglaban kasi yung ano, yung gagamba, dapat isang beses lang.
Ah, ganun pala yun.
Oo, wag wag ano, damihan. Kasi nanghihina nanghihina yung gagamba kapag maraming laban.
Ah,
Ganun yun.
ah, ganun pala yung mga sikreto.
Hmm.
Pag, yan, sa mga, may mga mahilig din maggagamba eh, no?
Oo.
Naku, gago.
Ma, oh yun, ang bilis, ang bilis mag-ano lakad, di ba?
Bilis pala maglakad, no?
<laughs> Di ba?
<laughs> Ba, ba, oh. Parang ano pala siya, no?
<laughs> Maliksi.
Maliksi.
<laughs> Yung, oo, mabagal, oh, ate ko yun.
Parang style niya lang pala na ano, mabagal.
Oh, oh, yan, oh, trade, parang trader yung ano.
Ah, ang lupit ng klase. So, dadalhin mo yan, boss.
Oh, oh, dadalhin ko to para may panlaban tayo bukas.
Yun. Naku, pupusta.
Tara guys, uwi na tayo.
Pupusta tayo dyan.
Mayroon na tayong ano, nakitang gagamba.
Ala, okay yan. Naku.